World and hello Philippines! Inday Maharlika is back para sa kauna-unahang simbang gabi sa ating Pilipinas. So wini-welcome ko muna ang ating mga uh, Katoliko, mga kababayan natin dyan na nagsimba para lamang sa uh, tinatawag nating simbang gabi. So amin man natin o hindi, sadyang talagang yung iba ay nagsisimba lang tuwing simbang gabi. At wala naman pong mali doon. Ang mahalaga, tayo po ay hindi nakakalimot sa Poong Maykapal na siyang may likha. So if you can see guys, hindi talaga mahulugan ng karayom sa dami ng tao saan mang sulok ng Pilipinas na nagdiriwang ng Kapaskuhan, lalo na sa mga may, may wish dyan para mabuo lang kanilang nine days na simbang gabi para makatotoo ang kanilang wish. So we need to uh, uh, respect with that. So tayo ay magsimba at magpasalamat sa Poong Maykapal na may likha, at tayo po ay umabot sa ating um, nalalapit na pagdiriwang ng kaarawan ng ating Poong Maykapal. So let's celebrate it. Ayan, kaya nabubulol na ako. So kailangan natin magbigayan kasi sabi nga nila, mabuhay at magbigay. Ayan, so if you can see guys, maraming tao talaga dyan ang nagsisimba. Ayan, kung napakakalabuntok niya. So talagang ganyan, kailangan natin magpasalamat. So after natin magsimba, ayan guys, tayo naman ay bubuo ng mga numero na sa inyo ay magpapanalo. So tayaan nyo na ang inyong mga birthdays kasi lalabas ngayong uh, December sixteen, twenty twenty-four ang ating mga kaarawan. So we have the number of number Pumpiang sixteen, Pumpiang thirty-two, maging ang Pumpiang eighteen, five, thirty-four, twenty-three, thirty-two, maging ang eighteen thirty-two, eighteen thirty-four, at maging ang ten twenty-four at ten thirty-four. Ayan po guys. So sa paglibot-libot ni Inday Maharlika sa buong Plazuela ay nakahanap tayo ng mga numero na sa atin ay magpapanalo. Kaya nyo panginiti guys, isulat na sa inyong mga papel ang mga numerong nais nyong kuhanin. Basta huwag nyong kalimutan ang number twelve thirty-two at twelve thirty-four. And that is for now. Don't forget to like and to subscribe my channel para kayong updated. So after kung nga maglibot-libot ay magja-Jollibee muna si Inday Maharlika para hindi siya busog spiritual, busog din siya sa kanyang katawan or mental.